So ayan, uh, biyahe tayo guys. Ito naman ang M D Guzman Fireworks. Si M D Guzman Fireworks. Yan, ayan oh, mga dami pang sarado. Ayan si M D Guzman. Hello po, mabuhay. Ayan, kompleto si M D Guzman ng Fireworks. Sa inyo tingin ano? M D Guzman, sa inyo to ano? Pisto? Ah. So galing din ako dun sa ano eh, kay ayan. Kay M D Guzman. Eh, nag, nagtitinda din ako eh. <laughs> Kaya basta tayo ng medyo ano. Marami rin kasi nagtatanong sa akin eh.
Bukas lang ho, ay naglilinis pa lang ho kami.
Ah, hindi pa kayo na totaling open. So ayan po, ah, uh, medyo mab- ang sabi nga naman talaga, mababa pa talaga yung ano ngayon, uh, fireworks. Di kumpara nung nakaraang taon, no? Doble yung presyo. Kasi nagulat ako dati, yung sixteen shot ko na binili, one five ngayon, dati yun bili ko three five. So kwentahin mo, kalahati, mahigit.
Halos kalahati ang binaba.
Oo. So ito siya oh. Yan, kompleto sila. Hindi sila nag-ano na, ayan, nagtatanong naman sila yung presyo bumalik sa dati. Pero di natin mapangako yung pagdating ng month of December. Kasi month of October pa lang, wala pa tayo sa November eh. Yan, dito yan kay M D Guzman Fireworks. So, ang full open nyo, bale November na.
Ah, November.
November na po.
November, November fifteen, bukas ito.
Oo. Yung kwitis nyo ngayon, mababa pa, no?
Sais.
Ayun, sa is pa rin talaga. So, ayan, oh, sa mga nagtatanong sa akin, at saka ako, isa rin ako tindero niyan. Ah, bibili ako nito itong month of November na. Sigurado na yan. Mag-i-stock ako. Doon na kayo sa akin bumili. <laughs> Joke. Dito ako bibili. Tapos ititinda ko rin yun. Yan ang ano, negosyo, isa rin to sa ano eh, pinagkakitaan ko pagdating ng December. So, panggamit nyo lang, pwede naman kayo pumunta rito. Ayan, mamili lang kayo ng pwesto. Halos pare-parehas naman ang ano nila, eh, ang mga tinda, di ba? Hindi naman nagkakalayo. May, may tumaas man, piso, pero yung kabila ganun din. Hindi naman sila nagtataas kasi mahirap naman yung maglaban-laban sila eh, dahil halos pare-parehas naman ang aerials, ano, kuya? So, ayan kay M D Guzman ang pwesto niya.
So, ang full opening po nyo, yung pinaka, pinakabukas,
December fifteen, ganyan, may bukas na lahat yan.
ayun, December fifteen.
November fifteen, pwede mo.
Ah, sa pagpasok ng Berma, November na. Ayun, November. So, one pa tayo tayo na ngayon ng October. So, ang haba ng pwesto.
Ngayon, bukas na yan pag ano, sa isang linggo bukas na yan. O, ito mga
Oh, mga next week, no? Oh, kasi November na next week eh. So, yan ang pwesto ni M D Guzman. Ayun, itanong mo dyan kung magkano ang bombshell na sixteen shot. <laughs> May bomb Ay, hindi pa, hindi nyo pa, ayan po, ayan, sasagot sa akin.
Yun po, hindi pa po namin alam yun eh.
Hindi pa raw po nila alam ang presyo sa ngayon. Ah, November po, mag-ano na tayo kasi mamimili rin ako month of November. So, ang nagtatanong dito, aha. So, wala siyang pangalan, ano. Si Yahoo Liba Official. Ayan.
Official.
Ah, ayan, punta kayo sa ibang tindahan. Ito na nga yun, no, kay De Guzman. Boss, magtanong ka. Magkano price list? Ano ba yung... So ngayon, hindi sila nag-ano pa ng price dahil hindi pa nila kabisado.
Wala pa yan.
O wala pa sa ngayon. Ah, sa November sila mag-start ng kanilang price list. So sa mga nagtatanong, ayan, ang daming tanong eh. Oh.
Wala pa yan.
<laughs> So ayan, sabi nga ni Kuya, wala pa sa ngayon yan, yung iba. Iba pa lang. So kumpleto rito yan kay De Guzman. Ayan po, oh, ayan ang pwesto nila. De Guzman Fireworks. So dami nagtatanong, meron po ba price list, sir? So dito tayo, walang masasabi, di ba? Wala pa, no? So ayan.
Hindi po kami nag-ano ng price list, nagbabago po kasi.
Ayun, ayun, ang sagot ni ate. Hindi pa raw sila nag-ano ng price list kasi nagbabago pa.
Hindi kami nagbibigay ng price list.
Oo. Ayan po, nasasagot na kayo. Inaano ko lang sa inyo na ito M D Guzman Fireworks. Ayan. Pwede kayong tumawag sa kanilang cellphone number zero nine one six, five one three, two nine zero eight. Yan, M D Guzman Fireworks. License po yan. Ayan po, lisensyado po sila. Para magtanong na lang po kayo dun sa kanila pagdating ng November. Yan, tawagan nyo lang cellphone number. So yan, nasagot yung katanungan nyo. Kasi ako, pumupunta talaga ako dito dahil next month, bibili na rin po ako ng pangnegosyo ko. Yan, maraming salamat guys.
May buyer ba sila?
Ano may ganun? Oo, malaki na ito. Kinakatawa sa akin. Mga magiging mo ano, mas alam mo na. Mga dito sa kanya, hindi naman.
Lalagyan ko na ano yan, tatlo-tatlo.
Hindi na ba?
Ito. Tatlo. Tapos tigdalawa sa gitna. Sampu lang to eh.
Anong kulay?
Alin, lahat green.
Dapat pinagawa mo na kanina.
Green na. Tatlo, no? Tatlo, dalawa, dalawa, tatlo.
Dapat dose na nga binili mo eh.
Oo nga, nakalimutan ko. Eh, hindi, hindi daw maganda apat-apat.
Bakit?
Ay, hindi daw maganda. Bawal. Ang apat-apat.
Ay, six. Dose din yan eh.
Hindi. Dalawa, dalawa. Dal- apa, tatlo, tatlo, anim.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi malaki naman to eh. Oh.
Pag nabalitaan hindi pwede yung apat.
Hindi pwede. Sinabi din ng ano.
Ano yung deck? Deck. Deck yung apat eh.
Tama yan, tatluan lang. Yung, ang yung gitna nga, hindi ko alam kung saan lalagay kasi dito eh.
Lagay mo na ngayon.
Ah, dito doon sa kabila.
Dapat ito pinagay mo dito.
Kailangan may parol eh.
Yung parang mo dapat dito mo na nilagay eh.
Hindi, dyan talaga nakalagay yan.
Saan mo nakita mo?
Nung pa yan sa taon.
Ano nakita mo dito?
Bakit? Pangit parol namin? Eh, di nasira ang parol niya pag maganda. Ay, plastic yan. Pampakalinis na. Lahat kami dati ganyan parol namin. Eh, di ganyan din ang parol. Hindi pa lang na.
Hindi, hindi.
Ayun yung saktong kulay.
Hello? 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 Ah. Ano po? Ano po? Ano ba ano makakapag?